Ayan, nagprito tayo ng pusit. Kaya maliliit ang pusit, ginupit-gupit ko yan para malutong. Siyempre, nagprito rin ako ng tuyo, danggit, at saka daing biya. Biya yan. Ang lutong, galing sa Pinas yan. Kaya lang, siyempre, ang ating malunggay ngayon, dahil sa sobrang init, maliliit. Maliliit ang dahon ng aming mga malunggay. Kasi, sa sobrang init ba naman, ito, nagisa ako ng upo at saka kalabasa. Siyempre, linagyan ko siya ng hipon. Ginisa ko lang yan sa bawang, sibuyas, patis, at linagyan ko siya ng isang chicken cubes at ilang pirasong hipon para ano naman, masarap-sarap. At ilalagay na natin ang ating dahon ng malunggay para mas healthy ang ating ginisang upo at may kalabasa. Diba? Kumakain ba kayo ng ganyan? Mas masarap pa nga dyan kung yung daing na galing Bisaya. Anong tawag dun sa daing na yun? Pinagsasahog ko ng upo yun at kalabasa eh. Nakalimutan ko ang pangalan. Diba? Linagyan ko ng medyo masabaw ng konti. Siyempre, yung mga bata, mahilig sa sabaw. Ayan, ang ating ginisang upo at kalabasa. Diba? Ang sarap. Ang sarap niyan. Sobrang init kasi rito. Yung mga puno namin ng malunggay, pinataas namin ng pinataas, hindi namin pinutol. Nagputol lang ako ng isang puno para may magamit kami kapag nagluluto. Kaso talagang tingnan mo, hindi lumaki ang dahon. Ayan. Maya-maya kakain na tayo. Pakakainin ko na yung mga bata. Sigurado magugustuhan nila yan. Kasi, siyempre, mahilig sa sabaw ang mga bata. Lalo na gulay yan. Saglit-saglit na lang yan. Maluluto na. Siyempre, ayan ang ating pang-partner. Siyempre, ang malulutong na pusit. Ang lutong kaya. Ang sarap. Oh, pinagpuputol ko. Yan ang sikreto. Para lumutong ang inyong pusit kapag linuluto nyo, gupitin nyo. Di ba? Tara na. Ayos na yan. Ayos na yung gulay natin yan. Kakain na tayo.